Sa darating na Lunes, muli na namang pipili ang taong bayan ng mga taong magseserbisyo sa pinakamaliit na unit ng lipunan, ang barangay. Huwag maliitin ang tungkulin ng mga barangay chairman at kanilang mga kagawad dahil sa mga problemang pangpamayanan at mga sakuna, sila ang ating pangunahing malalapitan. Pero paalala, dapat tama ang pipiliing namumuno sa inyong barangay. Narito ang report.
Eleksyon na naman sa Lunes. At sa pagkakataong ito, mga lider naman ng mga barangay ang ating iboboto. Ito man ang pinakamaliit na unit ng lipunan. Ayon sa mga political analyst, ang barangay ang may pinakamalaking epekto sa buhay ng mga mamamayan.
Necessary. Kasi ang barangay, yan yung day-to-day na gobyerno sa lugar. Whether basura yan, peace and order, ay dengue, or basta yung ganong klaseng mga problema, ang unang dulugan mo dyan ay barangay.
Sila ho ang frontline sa inyo kasi bago dumating ang provincial, bago dumating ang munisipyo, barangay ho dapat yung nandun.
Halimbawa, kung may problema ka sa basura at kalinisan sa inyong komunidad, ang barangay ang inyong malalapitan para solusyonan ito. Kung may angal ka sa iyong kapitbahay, barangay na ang pinakamabilis mong mapagsusumbungan. Ayon pa sa Local Government Code, ang barangay ang siyang dapat nagpapatupad ng iba't ibang polisiya, plano at programa ng national government sa mga komunidad. Tungkulin din nilang maghatid ng mga pangunahing serbisyo. Hindi rin biro ang saklaw na kapangyarihan ng barangay. Tila higit pa raw sa kapangyarihan ng Pangulo ng Pilipinas ang taglay ng isang barangay captain.
Bilang executive pala, siya nagpapairal ng or nag-execute ng mga ordinances na ginawa ng sanggunian at saka din ng mga national laws na may application sa barangay. Siya ang nagpe-preside nung barangay council o yung tinatawag natin sanggunian. Yun ang mga gumagawa ng mga ordinansa. Siya din ang nangunguna sa pag-resolve ng conflict, kagaya ng ginagawa ng mga korte.
Hawak niya ang executive, legislative at judiciary ng walang checks and balances. Mga responsibilidad na ni sa national government nga hindi pinagsasama-sama. Sa Lunes, aabot ng mahigit 42,000 barangay chairman at halos 300,000 barangay councilors ang iboboto.
Mas intense yung barangay election dahil nandun ka sa community eh. Very near, very closely attached. Kaya kung gaano ka-intense yung mga national elections, multiplied several times, 1,000 times, mas intense dito sa barangay election.
Sa ibang lugar, nauuwi pa sa karahasan ang tunggalian sa pwesto. May ilan na ngang namatay.
Hindi rin nawawala ang pamimili ng boto. Ayon sa PNP, mahigit 7,000 barangay ang kinukonsidera nilang areas of concern. Kasama rin dito ang mga barangay sa 14 sa 17 lungsod sa Metro Manila. Naka-full alert na ang Philippine National Police simula pa kahapon para sa barangay election. Sa tingin ng isang political analyst, mahalaga ang resulta ng barangay election sa darating na 2016 local and national elections. Kung kaalyado mo raw kasi ang mga opisyal ng barangay, malaki ang posibilidad na makuha mo ang mga boto.
Should be non-partisan. Yung mga eleksyon, prohibited pa rin yung political parties. But in reality, nakikialam si Mayor.
Pagka pinag-usapan yung development ng isang bansa, yan ay nagsisimula at nakabase doon sa development ng mga grassroots communities ng barangay. Di ba? Ay talagang ang silbi lang ng barangay para sa mga politiko ay bilang electoral base, no? Electoral base. At diyan nanggagaling yung kanilang mga local voting machineries.
Wala na ngang atrasan ng barangay election sa Lunes. Halos tapos na ang pagpapadala ng mga election paraphernalia sa lahat ng lugar sa bansa. Pero walang eleksyong mangyayari sa probinsya ng Bohol dahil sa nangyaring lindol. Gayon din sa Zamboanga City dahil naman sa pinsalang iniwan ng sagupaan ng MNLF Misuari faction at militar. Ayon sa COMELEC, magsasagawa ng special election doon bago matapos ang Nobyembre.
We ask everybody to go out on Monday and to vote and to make sure that your officials reflect, the ones that you vote for will reflect your inclination towards your needs, the needs of your community.
Sinasabing hudyat ng pagbabago ang eleksyon, kaya di dapat ismolin kahit ang barangay elections. Sa talumpati nga ni Congressman Edcel Lagman, ang barangay, ang pundasyon ng mga institusyon ng ating pamahalaan. Marapat lang na maging matatag ito para umunlad ang ating bayan.